Ayun oh. Oh. Up, up. Up. Paano tayo mamili nito?
Ano naman yan?
Alam, negosyo.
Negosyo?
Ayun oh. Bante. Doon oh, ayun oh. Sinisipa na ni boss oh, ayun oh. Up, tras. Oh. Dito. Ah, marami ka na nakuha.
Sapatos ko to.
Kaya nga po. Kailangan talaga dito mga idol, piling-pili na naman. Ah, ito, medyo okay to ah. Ah, may gasgas. To, to, to. Asa yung pares nito? Hindi ko nga rin po alam. Ba talagang <laughs> partner lang talaga mo. <laughs> Hanapin natin dito eh. Ay, hindi na ito to maganda pala. Ang dami pa naman oh. Oh. Ah? Dami oh. Pares lang po talaga ba? Dito lang talaga mga idol pag uh, <laughs> tayo mamimili ba? Di ba? Pili-pili. Uy, mga bag. Ah, mga binibinta yun dun. Huwag dun. Okay. Walay pares, walay pares. Dito talaga tayo mga idol. Maghahanap po talaga tayo dito. Kung ano mga pwede nating mapulot po dito. Yan po. Tayo sa kabila. Hanap tayo dito mga idol. Ah, doon, no? Da, mga naka-umpukan sila doon. Ayun, oh. Ayun. Ah, mga ano po. <laughs> Ah, mga shirt pang bata.
Lagi.
Mga pang bata, jogging pants, oh.
Pa mag-party-party mga
Oh. Ang dami, ah. <laughs> Hmm. Mga jogging pants, mga shirt pang bata po. Kuha tayo ng mga ano, mga jogging pants, mga pambata, oh. Ang dami, oh. Pakinabangan sa atin to. Ang dami. Ayun, ang dami dun, oh. Ayun. Hmm. Huh. Dami, ang gaganda. Ah, ang gaganda. Uy, ano to? Oh, damit. Oh, dali lang po. Ate, ito lang.
Hmm, kunin natin to. Oh. <laughs> Mga pangbata, ang dami. Oh, di ba? Ang gaganda. Ah, ang gaganda, hindi nila pinagkukuha. Hmm. Oh. Dami na naman mga idol, oh. Puro punda po ba? Ayusin natin yung plastic natin. Nako. Mapupuno to. Ayun oh, punda. Punda, punda. <laughs> Ay, hindi. Oo nga. Ayun oh, dami mga idol oh. Oh. Ayun oh, mga punda po, mga tinapon po lahat. Uy, may damit, may long sleeve pa. Ganda rin ito, kunin natin. Mapupuno tong plastic na to, tingnan nyo. <laughs> Oo, puno to, puro punda, pambalot natin ano. Mga babasagin, wala na akong punda po lahat. Ubos na talaga. Grabe yan, malaking pakinabang to eh. Lahat ng punda, itong pinupunteriya ko talaga dito. Ayun, mga ganitong punda nila ni boss, oh. Pinaplantsa ko. Ayan, ganito. Ayan, oh. Pinaplantsa ko sa taas. Ito, tila. O, di ba? Ubos ka ngayon, punda ka sa akin. Kanina pa kita hinahanap eh. <laughs> Kanina pa kita hinahanap, punda ka eh. Nandito ka lang pala eh. Oh, mayroon pang jogging pants oh. Ha? Hmm. Hmm. Uy, ang ganda nito. Tegeng, kapal. Huwag yan, ayoko niyan. Medyo maliit. Ayun, oh. Hmm. Ubos ka ngayon. Ay sila ni kababayan, alam po. Ay sila ni ate, ano. Ayun pa si ate na doon. <laughs> Marami. Kaya yan po po, ang dami po mga idol. Doon, binibinta po po. Yung mga nakahanger, binibibinta po po yan. Ano yan?
Sa paano na ba?
Ah, sapato oh. Pag may ano yung paa mo. O, di ba? Ang galing. Okay. Mamili muna tayo. Yan mga idol oh. Dami ah. Hirap tayo mamili dito. Up, up. Up. Ay, pinahig na ni, ni sir. Ayun oh. Oh. Hirap na mamili dito. Dami, tambak. Sangkaterba po. <laughs> Paano tayo mamili dito?
Ano naman yan?
Alam, negosyo.
Negosyo?
Ayun oh.
Mga, pat, mga panty.
<laughs> Oh, wala, ayun oh. Dami, ah, ayun pa oh. Grabe talaga itong mga idol. Ah, ah. Hirap talaga. Dito tayo maabutan din ng oh, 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 oh. <laughs> Negosyo to, negosyo. O, bante pa, bante. Bante.
Uh, kaya, ah? Opo, tapon na po ito. Wala nang ano to. Yun ang mahirap natin dito eh. Talagang, talagang mahihirapan tayo mamili dito ngayon.
Eh, ako nilalabahan ko yan.
Ito. Oo, ano. Lahat yan, pwede yan. Labahan lang po ito eh. Lahat po ito napakakinabangan. Uy, ang galing na ito, oh. Batman oh. Oh. Maliit, pang pwede pang swimming yan. Pang bata, sa swimming po. Grabe yan. Ang lalaki naman ito. Ah, X L. Laki. Ah, ah. Uy, uy, ang ganda na ito oh. Oh. Mm. Oh, di ba? <laughs> Max pa naman mga idol oh. Tingnan niyo yung brand oh. two to three years old.
Yan ha.
Max.
Huwag mo pakita dyan.
Sige po.
Nalike ko yung sarili ko.
Okay lang po yan. Huwag kang mag-alala. Hindi ka maki.
Pinapanood ko pa naman lagi nakasama ko.
Hindi ka ano dito. Hindi ka makukuha sa kamera. <laughs> Dami. Ah, doon pa oh, sa dulo. Ay, what's up mga idol? Ah, kita po kami ni Padi T V po. Ayun.
Kita na naman kami dalawa ni Idol.
<laughs> Ano po, sa mga gusto pong sumali sa parapol po, follow nyo po si Padi T V. Ayan.
Ayan, maraming maraming salamat po sa ano, pag-support.
Nagpaparapol po din ito ako. Hindi mo kayo pala rin sa akin. Malay nyo, pala rin po kayo dito.
Uh, paki-follow na lang po Padi T V po, yung F B page natin tsaka yung YouTube channel natin na uh, Padi T V rin po.
Oh, yan. Ganun din po, Padi T V.
Ayan po, maraming salamat.
Marami, marami pong, marami pong nagpaparapol ngayon ng balikbayan box dito mga idol. Pag mga,
Bali mga mga idol, ako po kasi ano, nag-iipon pa tayo eh.
oh, ipon lang po, ipon.
Malapit na, malapit na.
Malapit na po, ipon lang po, ipon ng ipon. <laughs> Para meron pong may pamimigay sa inyo po mga idol. Ayan, dito tayo ngayon. <laughs> Oh, ayan oh. <laughs> Oh, ito naman po ay ano, yung ibabalot po natin sa ano po, babasagin. Kaya kailangan ko po na mga ganito talaga. Kaya pasensyahan nyo na, yung iba nagugulat sila bakit daw ang dami kong punda kinukuha. Ito po ay binabalot ko sa ano po, sa babasagin. Para hindi na po ako bumibili ng bubble wrap. Dito pa lang eh, na nagagamit na ito. Hmm. Di ba? Punda. Oh, mayroon pang damit. Oh, mayroon pa nakahangir dito mga idol. Oh. Oh. Jacket. Kunin natin to. Oh. Ang kapal. <laughs> Di ba? Oh. Ang kapal, ang kapal. Ah. Ayan, dami oh. Mm. Ba? Oh, may nakahangir pa talaga oh. Ayan oh. Oh, damit. Kunin natin to. Hmm. Grabe yan. Oo, oh, dami. Wala na, huli na. <laughs> Mm. Okay. Punda talaga, oo, punda talaga pinupunta ako kaya marami na ako nakuha punda kasi Pang ano? Pang, ito to, ang ganda, makapal. Pangbalot sa babasagin. Hmm. Yeah, oh. Kahit medyo marumi to, labahan lang yan.
Ilalaba lang yan.
Opo, laba lang katapat niyan. Ariel lang yan. <laughs> Ariel lang yan. Ha?
Laba lang katapat niyan.
Laba lang katapat niyan. Sa mga hindi masilan. Pag mga masilan, alam niya, pamigay nyo na. <laughs> Mm. Kagaya sa atin, hindi tayo masilan. Dito lang po. Oh, di ba? Oh, wala na. Oh, ayan sila ni kababayan, oh. Dami na nakuha. Hmm. Kaya nang kuha nila ni ate, ayun, oh.
Wala naman paglagyan.
Wala na mapaglagyan po. Ah, touching tuloy ako sa alikabok. Pasensya na po. <laughs> Doon tayo. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh. Diba? May makukuha pa tayo dito, eh. Oh. Tingnan natin. Ah, sobrang laki. Wag yan. Isa lang, ah. <laughs> Okay. Ah, ito na mga idol. Yan, puno na, oh. Sabi ko na, eh. <laughs> Oo naman, ay, ay. Ah, grabe, puno na. Oh. Tapos ngayon, hati natin to sa ano po, sa sasakyan. Ayan, nakapuno na tayo mga idol. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang po muna ating video. Abangan nyo na lang po yung sa sunod nating upload po. Pupunta po tayo doon sa babasagin mga idol. Kaya kung bago pa lang po kayo sa akin channel, kung kayo po ay napadaan, siyempre, konting lambing naman po. Ah, huwag niyo po kalimutan pindutin ang subscribe, tsaka siyempre, sama niyo rin pati notification bell para lagi po kayo updated sa mga susunod na video na ina-upload po. Paki-hit na lang po yung bell, tapos all po. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye po. Peace out.